Magandang araw po ulit sa inyo, mga kabayan. Panoorin po natin itong panlalait ni Beth kay Paul. Sobra-sobra.
Ang yayaman ng mga tao dito, kamag-anak ko dito.
Alam ko nag-aral din to eh, pero walang hiya.
Bigyan mo ng ano, yung ganyang putyo-putyo. Come on, Paul. Use your head, Paul. Huwag tayong magparang bakla-baklaan.
Malaki yata ang problema nito. Nandamay pa.
Lalaki to lalaki ang kilos natin. Huwag kayong magpaano na magsisterita. Be a man. Don't hide the saya ng ano mo.
Sa isang box lang, pinalaki mo na husto.
Malaking ano mo. Malaking isda ninyo.
Grabe.
You are a one coward. With matching iyak-iyak. Buti sana kung nag-viral, kung sino kayo lang, mga leche kayo, kayo pang mga
Ayan nga mga idol. Grabe talaga. Sobra-sobra. Hindi katanggap-tanggap pinagsasabi nitong babae na to. Ay naku mga idol, nakaka-high blood. Magandang araw po ulit sa inyo mga idol, sa mga subscriber at mga taga-suporta po ni Paul or ni Pugong Biyahero, sa mga subscribers. Ito pong video na ito, hindi ko lang po talaga matanggap sa sarili ko na itong pinagsasabi ni Ma'am Beth kay Paul na tinawag niya pong bakla si Paul. Ito po ay below the belt, pure na paninira, panlalait, pangmamaliit kay Paul. Ito talaga si Beth ay talagang masasabi ko na may hindi naman po ako psychiatrist pero talagang may kakaiba po siyang nararamdaman sa kanyang sarili. Na dapat po hindi niya po ito kailangan sabihin sa social media, buong pagkatao ni Paul, na sabihin mo na ganito, na ganito siya, ganito. Sobrang panlalait po yan. Hindi po kami matitinag sa pagsuporta kay Paul. Kahit ano pa ang sabihin mo, Beth, o mapanood mo man itong mga video namin dito, marami kami. Doon sa mga video ko na ginawa, maraming nag-comment, libo-libo na milyon sumusuporta kay Paul. Iisa ka lang, marami kami. Kaya payo ko lang sa'yo, Ma'am Beth, magpagamot ka. Yun lang po ang masasabi ko. Kasi nakakawalang ano ka na, nawalan kami ng galang sa'yo. Hindi ka naman kagalang-galang sa mga pinagsasabi mo. Hindi po namin matanggap-tanggap. Marami po kami dito sa Canada nakikiisa kay Paul. Hindi lang lamang po dito, sa buong mundo.
Hanggang dito lang muna ang aking video mga idol. Suportahan natin ng lalo si Paul mga idol. Ipagpadasal natin, kaligtasan nila lagi, laligtas lagi sila sa pagtulong doon sa bundok kasi alam nyo na, bundok yon mga idol. Mahirap. Aakyat ka sa bundok. Minsan maulan, yun nga yung sinasabi ni Paul, may landslide minsan. Hindi sila makapunta doon sa kanilang pupuntahan kasi talagang napakadelikado mga idol ang mga ginagawa nila sa Pilipinas. Grabe. Ayan mga idol, hanggang dito na muna ang aking video. Suportahan natin nga lalo si Paul at ang kanyang buong team. At subscribe na lang po ng kanyang channel at ang aking YouTube channel din po. At magandang araw po sa inyo lahat and God bless you all. Hanggang sa muli mga idol.